Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang larawang ibinahagi ng aktres na si Nadine Lustre, kung saan nagpro-promote ito ng gambling app. Marami sa mga tagahanga ng aktres ang nagulat at ikinadismaya ang nasabing promotion ng aktres sa pagsusugal dahil anila ay marami ng buhay ang nasira dahil sa pagkalulong sa mga ganitong uri ng sugal online. Hindi rin daw nila inasahan na magpro-promote ang aktres ng ganitong uri ng laro. Saad ng ilan sa mga netizens, "The advocacies aren't aligned, girl, the duality. Please lang, if you wanted to be a good role model. Artist that inspires people, stop endorsing gambling here in the Philippines. You don't know what negative effects would impact in our society. Nadine, this is not you. Maraming nasisirang buhay, pamilya at pangarap ang pagsusugal. Way mother." Dahil sa pambabatikos ng mga netizens sa aktres, naglabas ng open letter ang self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza patungkol dito at sinabi niyang naghahanap buhay lamang ang aktres. Ngunit hindi niya maintindihan kung bakit ika-cancel ng mga tao si Nadine dahil lamang sa pagpropromote ng online gambling. Kung mayroon raw na dapat boykotin ng mga netizens, ay ang platform ng sugal at hindi ang naghahanap buhay lamang. Hinusgahan kaagad raw ng mga netizens ang pagkatao ni Nadine sa isang bagay na ginawa nito upang matugunan at masolusyonan ang pinagdadaanan nito sa buhay. Buong mensahe ni Xian Gaza sa mga nambabatikos kay Nadine, Open letter to all the haters and bashers of Nadine Lustre. Matumal na si Nadine ngayon. Walang projects. Kung mayroon man e papitik-pitik lang at sobrang barya ng TF. May mga loan na kailangang bayaran yung tao. May mga bills na kailangang habulin buwan-buwan. May lifestyle na kailangang i-maintain. May mga buhay din na umaasa sa kanya. Ang hindi ko maunawaan eh kung bakit nyo ika-cancel yung tao ng dahil lamang sa isang post promoting a gambling platform. Kasi maraming maiengganyo. Maraming buhay ang masisira. In what way? Nag-live streaming ba siya? Hindi naman. Brand ambassadress lang yung tao. Napakalaki ng offer. Yung lahat ng kinita niya from June 2022 to September 2024 ay kulang pa sa binigay sa kanya para sa isang project na to, bakit hindi niya tatanggapin? Napakalinis niyo naman pala. Napaka-righteous niyo. Yung buhay ng ibang tao ay iniisip nyo pero yung buhay ng celebrity ay hindi nyo sino-consider. Masyado na kayong woke. Lost in touch na kayo sa reality. Nakasira ba siya ng pamilya by doing one promotional post? Hell no, yung maglalaro lang dyan ay yung mga taong lulong na rin sa ibang platform kagaya ng casino. Kinakapos yung tao financially, kaya dumidiskarte siya sa buhay sa marangal na paraan tapos ibabash nyo pa at dudurugin ang mental health. Grabe naman kayo. Nang scam ba siya? Nanloko ba siya ng kapwa?
Hindi naman. Sana sa bawat idealismo na ating ipinaglalaban e maging realistic din tayo paminsan-minsan. Boycottin nyo yung platform pero huwag nyo namang husgahan yung buong pagkatao ni Nadine nang dahil lamang sa isang bagay na magbibigay ng solusyon sa mga pinagdadaanan niya ngayon sa buhay. Tao lang din yan. May financial problems. Need kumita ng pera kagaya nyo. Kaunting puso at konsiderasyon lang sana, guys.